Magandang araw po mga kaibigan, mga followers. Papunta ko ngayon kina Kuya Tano kasi nabalitaan ko na siya po ay nagkasakit. Kaya kakamustahin natin, hindi siya pumasok. Asan si Tano? Nanay? Ano yan? Ah, munggo. Hindi siya pumasok?
Hindi naman lagnat eh.
Nilalagnat? Kailan pa nilalagnat?
Kagabi pa eh, kahapon pa daw tanghali.
Ibig sabihin,
Hindi pa nga lang kumain.
hindi pa siya kumakain.
Hindi, ayaw kumain.
May pinapainom kayong gamot.
Binili ng gamot.
Kahapon lang pala yan, nilagnat.
Kahapon tanghali.
Oo, kasi umuwi siya. Ay, nandun siya sa loob. Tano. Tulog. Taas ng lagnat ah. Anong gamot ang pinainom niyo? Kumain na to ng umagahan?
Hindi pa, ayaw nga kumain siya eh. Tinapay eh, ayaw din.
Ayaw din.
Ayaw.
Kasi mapait ang panlasa niya.
Nasuka baga.
Ay, nasuka siya.
Ay, dalawang kutsarang kanin, dalawang pagsusuka din.
Sinuka niya lang din. Kaya hindi siya nakapasok. Saan ba siya galing kahapon?
Doon sa kabilang ilog.
Hinihintay ko siya sa bahay.
Pumunta baga siya kay sa tatay niya, sumunod at sabi, tutulong daw siya sa trabaho.
Ah, sumunod sa tatay niya.
Oo. Ay, dumating
Ang sabi niya, matutulong sa trabaho kay tatay niya.
Oo. So, Oo, sa bukid.
Sa bukid. Pagdating doon, nilalagnat na.
Hindi na nga nakatulong yan.
Masakit ang katawan niya.
Masakit baga daw tiyan.
Masakit ang tiyan.
Oo.
Ano kayang kinain nito?
Yun.
Dapat kasi dito, nanay, sa mga ganito, kasi ay kagagaling lamang. 'Di ba naggamot siya, kagagaling lamang. Dapat hindi siya yung napapagod, o yung sobrang naiinitan.
Sabi ko yan.
Ah, nagtalop ng mais.
Oo, yung gabi baga.
Gabi pa. Kaya pala ito hindi umuwi. Yung hinihintay ko.
Oo. Nagtalop.
Nagtalop pala ito.
Nagtalop. Dalawang, tatlong sako yata, yung apat.
Ito lagi yung sinasabi ko. Siya ay kagagaling lang. Dapat ang kanyang katawan ay pinapahinga niya.
Siguro naman eh, wala ko sama.
Ang sabi ko, sa bahay, sa bahay laang. Siya ay kagagaling laang, dapat siya ay nagapahinga, hindi laging kagagaling laang ay babaldahin ang katawan. Eh ngayon, hindi siya nakapasok.
Hindi.
Mataas ang lagnat nito. Hindi, ganitong gagawin ko. Pupunta ako sa bayan, so bibili ako ng gamot. Tapos bibilihan ko siya ng mga maasim para makakain siya.
Yan,
Pala yung gabi na, bakit hindi ito umuwi sa bahay? Yung pala ay nagkwan pala.
Nagtalop ng mais.
Nagtalop ng mais.
Mama daw kinamami.
Ay, masipag. Ah, nagkayayaan yung mga barkada.
Kaya sabi ko anak ko, kaya ila pag Ito kay dami barkada.
Yun ang sinasabi ko sa inyo, nanay. Eh, kinihintay ko sa bahay eh. Hindi po umuwi nung gabi, eh, yung pala eh, hindi nagpaalam.
Nagtalo ng mais eh. Ano nga?
Nagtalo pala. Mainit, mataas ang lagnat niya. Ay mamaya, bibilihan ko.
Aring ka dito.
Nanay, nung nagtalob kasi ito ng mais, dapat ang gabi, nagpapahinga na siya. Pagod ng katawan, tapos lamig pa sa gabi. Nagtrabaho pa nung umaga.
Oo, nagtalo ng Nagbalat ng mais.
Ah, nagtulong. Gabi, gabi at umaga, nagtatrabaho. Nako.
Sako.